Ang sarap mo talaga ilublob sa swimming pool.
Ano?
Yung gaganon.
Oh, ikaw din.
Uy, fish!
Uy! Sorry!
Kumusta na?
Miss kita.
Ang ganda-ganda mo na.
Eh, sana all.
Nga pala.
Oy!
Ang pogi kong mm, ano, asawa.
Talaga? Kasama mo yan?
Hello.
Nga pala, boyfriend ko si Jay.
Hello po.
Ha?
Kasi, para naman yung isang buwan kong di maligo ah.
Boyfriend mo yan?
Parang ganun na ganun siya. Yung manyakol na security guard. Di ba?
Oo nga. Tsaka, ang trabaho niyan, taga-tinda ng uling.
Di naman. Tatlong a- beses ka sa isang araw maligo. Tingnan mo yung boyfriend mo, ang daming libag.
Para mahal, next lang tayo dito. Sama ng bago.
Tara na yan.
Ano, mahal, ayos lang dito na dito tayo kakain.
Oo naman. Hintayin lang natin yung friend ko ah.
Sige.
Hi, babe!
Hi! Dito dumating ka.
Okay, sorry ha, medyo late ako.
Ay, boyfriend ko nga pala si Jay.
Hello po, magandang araw.
Ano maganda sa araw? Tsaka, boyfriend mo?
Oo.
Ah, <laughs> bakit po? May problema po ba?
Meron. Ikaw?
B, kakarating mo lang ah. Hindi ko gusto yung tabas ng dila.
Ito ba jowa mo talaga? Saan mo napulot yan, Yuki? Yuki, ang ganda-ganda mo, tapos napunta ka pa dito sa gusgusin na to? Ano? Pinaliguan mo lang saglit, tapos sobrang pangit. Mas pangit pa sa pulubi. My gosh, Yuki, hindi ka marunong tumingin ng lalaki? Ang dami-dami kong pinareto sa'yo, tapos dyan ka pa talaga nahulog.
Yung mga boyfriend mo ba dati nilait ko? Eh di ba pineperahan ka lang naman? Pero hindi ako nagsalita.
At least, binigay nila kung anong gusto ko. Eh yan, mabibigay ba? Tignan mo nga, oh. Ewan ko sa inyo. Paano na kayo?
Okay lang yun, mahal. Hindi mo naman na kailangan pagtanggol pa ako. Tama naman siya eh. Madaming kulang sa akin. Hindi ko nga alam sa kabila ng lahat, ba't ako pa rin yung pinili mo eh.
Hindi yan totoo, mahal. Ang dami magandang bagay sa'yo. Mabait ka. Responsable. Higit sa lahat, mahal mo ko.
Oh, Daryl. Ba't nga pala napadaan ka dito? Alam mo naman na ikaw lang yung matatakbuhan ko pag may pinagdadaanan ako, di ba? Bakit kaya ganun? Parang hirap ibigay sa akin yung mga tao yung salitang respeto. Parang ipinagkakait nila sa akin yun. May mali ba sa akin?
May kulang ba sa akin?
Alam mo, Daryl, ano yung kulang sa'yo? Pera. Kasi lahat tayo kailangan natin ng pera. Pag madami tayong pera, respetuhin tayo at gagalangin tayo.
Pera. Eh, alam mo namang wala ako nun.
Gusto mo ba ng pagkakakitaan? At yumaman agad?
Biglang yaman. Meron ba nun?
Gusto mo, ipasok kita sa smuggling?
Smuggling. Baka naman mandali ako dyan.
Huwag kang mag-alala, Daryl. Ako ang bahala sa'yo. Tara, sumama ka sa kanya.
Uy, dahil pera naman yung lakad natin ngayon.
Siyempre naman.
Teka lang, Floyd, sino yung kasama mo? Baka asset yan, ha?
Enzo, kalma ka lang. Matagal ko na tong kilala. Makakatulong to sa smuggling natin. Mapagkakatiwalaan.
Chop, ako na muna.
Balik nga. Tingin mo.
Sakto, kailangan namin ng tao dito. At yayaman ka. Pero dapat sikreto lang ha. Kasi pag nabulyas tayo, itutumba ko pati pamilya mo.
Oo, boss. Naiintindihan ko.
Kailangan mo ng pera. Pagkakatiwalaan ka ba?
Oo naman, boss.
Ito. Atid mo yun sa Bulacan. Pag nagtagumpay ka, malaking pera makukuha mo.
Gagalingin ko, boss, para sa pera.
Ingatan mo yan, ha?
Sige na, Floyd. Hatid mo na yun doon sa labas.
Sige, ma. Sige, mauna na kami.
Tagal naman.
Ay, mahal.
Tagal naman, yung oras na.
Pasensya ka na, nag-ayos pa ako.
Ano, tara na.
Eh, kanina to.
Kanino pa ba? Eh di sa akin.
We, talaga ba?
Kita mo, di ba? Brand new yan. Kakabili ko lang yan.
Talaga? Ang galing talaga ng boyfriend ko.
Yuki! Kasama mo pa rin yung pangit na basurang boyfriend na yan?
Si Tarzan. Basura na. Isa mukhang isalagay na to. Mas mukha pa nga kayong basura eh. At saka, tingnan nyo nga yung pagmumukha nyo. Ba't puro pawis kayo? Naglakad lang ba kayo? <laughs> ah, sa bagay, wala ata kayong sasakyan eh. Ito, kita niyo to. Kakabili ko lang na ito. Millions yan. Tsaka, lumayo-layo ka nga. Baka magasgasan pa yan eh.
Oh, ayan. 100k. Sapat naman siguro yan para bumili kayo ng kausap nyo. Alis na kayo, mga dugyot.
Pangit ka pa din.
Tara. Parang kailan lang dito tayo, di ba?
Kaya nga mahal.
Sige.
Talaga ba, Yuki? Kayo pa ng pangit na to? Grabe, ang tigas din ng ulo mo, no? Pinapatulan mo pa talaga to?
Tumigil ka na nga, Josh.
Kung makapagsalita ka naman, kala mo naman may itsura ka. ah. Tsaka, hindi mo ba ako kilala? Ibang-iba na ako ngayon. Mayaman na ako. At marami na akong mga ari-arian. Pati yung buong pagkatao mo, kayang-kaya kong bilhin.
Bakit? Ano ba pinagmamalaki mo?
Oh, ayan. Pasensya ka na ah. Yan lang mabibigay ko. Naiwan kasi yung cheque ko doon sa sasakyan eh.
Ang yabang. Visit.
Kapal na mukha mo, hampas lupa ka.
Mahal, hindi ko nagustuhan yung ginawa mo ha. Nagbabago ka na. Hindi na ikaw yung Jay na nakilala ko.
Excuse me lang ah.
Bakit, sir?
Undercover police ako. Huwag ka na magmamangan pa. Matagal na namin kayo minamanmanan ng grupo mo mga smuggler.
Jay, ano to?
Teka lang, mahal. Ayan mo muna ako magpaliwanag.
Kaya pala ang dami-dami mo ng pera eh. Pumasok ka sa illegal na trabaho. Kaya pala nagbago na yung ugali mo.
Mahal, ayan mo muna ako magpaliwanag. Magpapaliwanag ako.
Hindi!
Actually, sir, pwede bumaba yung kaso mo. Pwede ka makipagtulungan sa amin. Pwede ka maging whistleblower para ituro kung sino mastermind nyo.
Natakot po ako, sir. Baka madamay po yung pamilya ko.
Mahal, gawin mo yung tama.
Basta siguraduhin niyo, sir, na poprotektahan niyo rin yung pamilya ko. Aaminin ko kung sino mastermind namin.
Sir, huwag kang matakot. Kami ang bahala sa inyo. Lalo sa pamilya mo.
Mahal, patawarin mo ako. Pangako magbabag- magbabagong buhay na ako.